Kada linggo, tinitiyak ng entertainer na si Rosemary na sumailalim sa pap smear test. Apat na beses naman kada taon siya nagpapascreening sa HIV. Malaki raw kasi ang tsansa na maaari silang makakuha ng mga sexually transmitted infection at human immunodeficiency virus o HIV dahil sa klase ng kanyang trabaho.
Mahalaga yun, sir, kasi kagaya po sa mga babae namin po. Hindi ko naman po inaano yung sa trabaho namin. Mas maganda po yung lagi rin sila nagpapa-check up, lalo sa mga reproductive health center po, isa pong tumutulong sa amin yan.
Ang mga ito kasi kasama sa mga regulasyon ng City Health Services Office sa mga operasyon ng mga bar sa lungsod. Isa ang kanilang establishmento sa binigyang pagkilala sa pagdiriwang ng World AIDS Day ngayong araw.
Kailangan po magpa-check up po. Yun po yung inaano namin dyan sa ano, yung sa, excuse, sa ano po ng HIV, yun po. Kasi po, mostly po, kagaya po sa mga babae namin, monthly, weekly po, meron po silang weekly check-up by Monday po. Yun po yung pinakaano niya. Then, every Friday naman po, dun po nakukuha ng floor manager namin yung tawag to, result po nila.
Sa tala ng Baguio City Health Services Office, pumapalo sa 15 hanggang 20 ang naitatala nilang positibo sa sakit na HIV kada buwan sa lungsod. Mas mataas ito kung ikukumpara sa mga nagdaang taon. Isa sa mga itinuturong dahilan ng pagtaas sa mga kaso ay ang mga online dating app.
Talaga namang nakikita natin na sumasabay tayo sa national, no? Sa national epidemic curve ng HIV, no? So, tumataas tayo. Ang importante dito is we continue to have testing and to subject, no? Subject all of these na nag-positive into ano to their antiretroviral therapy. So importante kasi na we ano engage them to the treatment para po ay hindi sila they get into the ano to a state na hindi na sila maaring makahawa pa ng iba.
Anya, mainam raw na alamin ng bawat individual ang kanilang sexual activity, lalo pa kung ang mga ito ay aktibo sa pakikipagtalik. Libre naman daw ang screening sa mga treatment hub at kanilang opisina. Libre ding makakatanggap ang mga ito ng antiretroviral therapy. Bukas din ang tanggapan ng mga treatment hub sa lungsod.
We had an ordinance was passed through our good councilors, no, na they will have free blood testing. They also have free X-ray. They also have free immunizations kung ano ang pwedeng maibigay namin sa kanila and free, of course free medication.
Ang pagdidiriwang natin ng World AIDS Day ay isang pagmumulat ng ating mga mata. So ano talaga yung kailangan ng ating bayan, at maganda na nagkaroon na tayo ng ganitong platform para magkaroon ng liwanag sa ating mga advokasya, lalo na sa HIV at pangangalaga sa ating sarili. At natutuwa ako dahil hindi na lang nag-iisa yung Health Service Office.
Sa ngayon, patuloy na magsasagawa ng testing ang City Health Services Office at mga treatment hub upang matulungan pa ang mga people living with HIV sa lungsod. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.